Tingnan natin mga idol ha. Mga ibon dito, ang tinig ng ibon. Ito video. So, pakinggan natin ang tinig ng ibon mga idol. So, mag-exercise po tayo ha. Sabayan nyo kami. Dahil tayo ay mag-push up. Palakas sa katawan. Tingnan nyo po mga idol, mag-push up tayo para sa umaga na to ay makita natin na medyo mapawisan tayo sa ilalim ng kahuyan na to. Saka marinig nyo po mga ingay ng ibon. O malakas ang ingay ng ibon dito kasi maraming ibon. So mag-exercise tayo. Kailangan nating tibayin natin ating lakas ng ating katawan. Dahil ito ay may pako sa ilalim. Pag hindi pa natin na pokpok, kailangan nating pokpokin mga idol. Tag. Tag. So kailangan dyan na mag-exercise tayo sa umaga. Pag, pag, ah. <laughs> Okay, push up tayo mga idol. So pukpukin muna natin ang pako dito. Ah. Diba? Woo! Okay, lakas na. Iwan ko lang mga idol kung ilan ang makuha natin sa push up kasi ang tagal ko na hindi nag-push up. Parang ilang buwan na po ako hindi nag-push up at hindi nag-exercise ng ganitong sitwasyon or sistema ng exercise. Okay, ready? Ayusin mo, ikot ka. Ready? 1. Yeah. Ah. Down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, pagod mga idol. 23, 24, 25, bagal na talaga. Puy puy. Kailangan natin mag-exercise ng maayos mga idol para yung katawan natin ay malusog. <laughs> Pokok muna tayo. So wag nyo gayahin na kung mga bata pa kayo, kag hindi kayo eksperyensyado masyado. Kasi baka masaktan yung katawan nyo. Ang may katawan ng puro bato, mayroong lakas at saka mamuscles mga idol. Ako nga hindi masyado muscle kasi bihira lang ang exercise. Oh, ulitin natin. Okay, kuha tayong 20 ulit. Talagang punishment to ah. Ready, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.